Ayan, magandang hapon. Yan sa mga taga-subaybay ni Kumander Kalantiaw. Ayan, magandang hapon po sa inyo pong lahat. Ayan, magsi-share po tayo ngayon ano na orasyon na pang ano po sa ano no, sa pangontra po sa pasma para hindi po tayo napapasma. Yung aking pong isinare ng nakaraan ko pong vlog no, na yung sa alak. Ayan, hindi ano lang po 'yun no, hindi ko na po maano ng sa ano no sa screen sapagkat ano na po siya no, ibang na vlog na po natin, naipakita na. So ngayon ano sa ayon po sa mga ano no, sa mga nanood na tiningnan po natin yung ano ron, no, yung mga comments doon na hindi po maintindihan kasi iba po kasi ang ano, iba po kasi yung sinasabi kasi pagka ano po no, medyo iba po sa pandinig yan kasi ayan po yung mga buhay po na orasyon yan eh. Yung mga sabi mga ano na po yan, mga buhay na mga orasyon. So kapag bago po sa inyong pandinig, hindi nyo gaano maintindihan. Kasi mayroon po niyan parang nag-scratch yan, no? So hindi nyo maano, tsaka yung spelling niyan, yan at talagang sabi nga eh, baka mamali pa. So ngayon humingi po ako ng patnubay ano. Totally ngayon po ay pangalawang video ko po ito ano na hindi po nag-record kanina yung aking pong ginawa. So ngayon magsi-share po ako ngayon ng isa pong orasyon na yan po ay ginagamit po yan sa pagpapaligo para po hindi po tayo ano napapasma no. Ang ibig po kasi sabihin ng pasma no, siyempre sa ating po mga halubilo sa kasi ano po tayo no, yung bang laman tayo ng kalsada. So napapansin ko po ano na bata pa pero pagka humawak po ng mga gamit na yung kamay niya parang ano ba siya, yung nanginginig ba yung kamay niya. Yan po yung tinatawag na pasma. Tapos yung pasma naman po niyan, yan po ay nakukuha sa halimbawa eh pagod na pagod tapos sa biglang naliligo tapos o kaya eh nagtatrabaho na matagal na nabibilad sa araw tapos biglang umulan. Yan po ang tinatawag na pasma. Kaya ang nagiging ano po no, nagiging balik niya sa tao yung kanyang ano no, yung kanyang mga ugat para bang mainit na mainit tapos biglang nasusubhan. So ang nagiging side effect niyan, nanginginig yung ganyan no. Yan po yung tinatawag na pasma. Yung nanginginig yung mga kamay kapag humawak ng ano, yung gumaganon-ganon ng kamay. So yung ibibigay ko pong orasyon yan, ano yung aking pong babahagi. Yan po ay aking pong ginagamit yan Sa pagliligo, bawat ano po, bawat paligo. Kung halimbawa kayo po eh, ang inyong ginagamit ay shower, kumuha po kayo ng ano, no, ng tabo, tapos ibulong niyo po yung ano, no, yung orasyon doon sa tubig. Tapos kung kayo po ay naniniwala po sa ano, sa sign of cross ba? Ayan. Sign of cross po kayo pag naihip niyo na po yung tubig. Pero yung iba naman, kung ano, pwede naman hindi na mag sign of cross. So ayan. Yan po ay talagang ano po yan. Yan po ay mga orasyon na yan na aking po pinakawalan. Yan po ay hindi ko po yan binabasa sa harapan. Yan po ay nasa akin na pong isip yan. Sabi, nakatanim na sa isip. So, memoryadong memoryado na talaga, sabi nga, nakapasok na sa loob. So, yan po yung kaya ko po pinakawalan yan para makatulong po, ano, lalo na po sa mga nahilig po sa spiritual. Lalong lalo na po yung mga aking po mga utol, mga sa aking grupo, ano, o mga grupo na mga spiritual din na kung sila ay wala pa mga gamit na ating pong pakawalan, at least eh, sila po ay magkakaroon ng gamit na pangkontra, pang proteksyon. Yan po yung tinatawag na proteksyon po sa ating pong katawan para hindi po tayo dapuan ng mga ganun mga sakit ba, lalo-lalo na po yung pasma, no. Yan, at hindi po magandang tingnan kapag medyo bata pa. Pero yung kamay niya gumagalaw na, no, na ano, magalaw. Yan, para hindi po napapasma, no. So ayan, yung ano, no, naka ano na po 'yon, ginawa ko na kanina. Ano nyo na lang po, ano, i-pa-flash po natin yan sa screen yan. Yung ano, yung orasyon. So ayan, gamitin niyo na lang ho ng ano, yan ng maayos, ano. Wag lang masalaula. Yan, yung orasyon natin pakawalan sapagkat mga legit po yan na ating pong mga orasyon na ating pakawalan. Yan po yung mga memoryado na po natin yan, yung mga orasyon. So ayan, para makatulong po tayo, ano, lalo na po sa mga subscriber ni Kumander Kalantiaw na karamihan na yung mga spiritual din. Ayan. Tsaka ano, no, yung bang, yan, payo ko lang dun sa mga ano, no, na sa mga nahilig din po sa spiritual na ingat-ingat lang po tayo sa pangungupya, no, sa lalo sa mga ganyan na dumadaan sa inyong wall, sa inyong mga cellphone, no, yung mga orasyon na pinopost, sapagkat yung iba po niyan, may mga spiritual na nagpo-post po ng mga ganyan po mga orasyon, yung pala ay panigal po. So kapag hindi po alam, ng tao, lalo na po agresibo tayo na magkaroon ng mga orasyon o tayo mangoleksyon ng mga orasyon. Yan po ay may mga tao po kasi na ano, no, na iba yung kanilang kasiyahan sapagkat yan po ay wala pong uluhan yon, ipopost nila. So hindi alam ng tao na yun pala yung orasyon na ay panigal po. So ingat-ingat lang po tayo, no, sa pagkukopya sa mga ganyan mga nagpo-post sa mga orasyon. Yan. At siyempre hindi man natin na kilala ang nagpo-post na yan. Yan. Mas maganda po yung mga legit na mga spiritual, makilala nyo, alam mo yung mga ganyan, mga vlogger na mga legit na mga spiritual, mag-post ng, magbahagi ng orasyon, at least alam nyo na sila ay kilala. Ayan, at siyempre hindi magpo-post ng ano yan, hindi mag-share yan ng orasyon na hindi talaga legit. Kasi siyempre yung kanyang ano, no, yung kanyang meron siyang pinangangalaga na pangalan. So ayan, yan po yung mapapayo po natin sa mga na ano po sa mga orasyon, ano. Yan, medyo ano lang po tayo, medyo ingat-ingat lang po sa pagkukopya yun ng mga orasyon na pinopost po, ano. Yan dyan sa dumadaan sa inyong wall, sa inyo pong cellphone. So ayan, yung orasyon ano na ating pong babahagi. Yan. Yan po ay mga ginamit na po yan ng mga kanunuan po natin nung araw pa, panahon pa ng mga Kastila, no? Ginamit na po yan sa Mindanao, ginamit na po yan sa mga parteng Visayas. So hanggang nagpasalin-salin yung orasyon na yan. So ngayon, maswerte lang po tayo na napamanahan po tayo niyan na ating po mga nakaraang mga nakilala na mga mas mataas po sa atin na binaghian po tayo ng libreta. So, nandoon yung mga orasyon na yon na ano po siya, galing Mindanao, na Haring Bakal din, ano, na nagbigay sa atin ng libreta. So ano siya, kompleto na po siya ron. So ayan, so talagang legit na mga orasyon. So ayan, sa mga nahihilig ano, sa mga orasyon. Yan, abang-abang lang po kayo mga susunod. Pakawalan pa rin po tayo ng mga orasyon ng mga ating po mga saulado. Yan, para makatulong po ano sa mga nahilig. Yan, siyempre kapag hindi ka naman nahihilig sa larangan ng espiritual, no, hindi ka mag-interest, pero pag alam mo nahilig ka, yan, sigurado talaga mananaliksik ka ng mga orasyon ng mga legit na talaga yung mga sinasabing buhay. So ito po yung orasyon ano Babanggitin ko po rito. Tapos tingnan nyo na lang po sa ano, no, sa pa-flash po natin sa screen. So ano po 'yan? Simpleng-simple yung orasyon. Ito po yung orasyon niyan. Digdig Pilios, La Santisima Trinidad, Librimi Placido. Ihip sa ano, sa tubig. Three times po iniihip yan. Sabay kung halimbawa ano kayo sa cross, sign po kayo. Sabay ligo na po para iwas nginig-nginig. Yan, para iwas po tayo sa pasma, para ang ating pong katawan protektado, para hindi po tayo kapitan ng mga sakit na yan na hindi po natin kailangan. So ayan, maraming maraming pong salamat, ano, sa mga subscriber ni Kumander Kalantiaw, sa mga utol. Ayan, sa mga bago, no, ayan, baka naman. Ayan. Yan, baka naman po pwede, ano, ayan, pakisamahan na rin po, ano, ng notification bell para updated po kayo sa ating po mga upload ng mga video. God bless po sa ating pong lahat.